Sa isang hakbang na ikinagulat ng marami, nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng courtesy resignation mula sa lahat ng miyembro ng kanyang gabinete. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? At ano ang dahilan sa likod ng panawagang ito? Ang courtesy resignation ay isang kusang loob at formal na pagbibitiw sa pwesto ng isang opisyal, hindi dahil sa pagkakasala, kundi bilang pagpapakita ng respeto at pagbibigay daan sa liderato na kadalasan ay sa Pangulo. Ipinapakita nito ang pagkilala sa otoridad ng nakatataas at sinasabi ng opisyal na handa siyang bumaba sa pwesto kung may mas karapat-dapat na pumalit. Ayon sa Malacanang, layunin ng hakbang na ito na bigyan ang Pangulo ng kalayaang repasuhin ang performance ng bawat kalihim, tukuyin kung sino ang mananatili sa pwesto at maglatag ng mas malinaw na direksyon para sa ikalawang bahagi ng kanyang termino. This is not business as usual. The people have spoken and they expect results, not politics, not excuses. Dagdag pa ni Pangulong Marcos Junior, hindi ito tungkol sa personalidad, kundi sa performance, alignment at urgency. Isa sa mga unang tumugon ay si Budget Secretary Amenah Pangandaman na nagpasa ng kanyang resignation letter bilang suporta sa layunin ng Pangulo, gayon din si Tourism Secretary Christina Frasco. Paalala, hindi otomatikong tinatanggap ang courtesy resignation. Nasa Pangulo pa rin ang huling desisyon kung tatanggapin ito o pananatilihin sa posisyon ang opisyal. Ang panawagan ay kasunod ng mga hamon sa midterm elections, isang wake-up call umano para sa administrasyon. Gusto ni Pangulong Marcos ng renewed alignment, faster execution, and results-first mindset. Sa gitna ng transisyon, tuloy pa rin ang serbisyo ng gobyerno. Pero malinaw ang mensahe ng palasyo. Panahon na para sa recalibration. Panahon na para sa pagbabago. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five. Ako si Cyte Lizardo, News five.